Engaged na si Almira Muhlach matapos niyang mag-oo sa marriage proposal ng kanyang non-showbiz boyfriend na si Erwin Lim sa isang desert resort sa Saudi Arabia kamakailan. Inanunsyo ng aktres ang kanilang engagement sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang engagement ring sa kanyang Instagram page noong Huwebes, November 9. "Officially engaged," nilagyan niya ng caption ang kanyang post, at idinagdag ang talata sa Biblia mula sa Isaiah chapter 60, verse 22, "When the time is right, I the Lord will make it happen." At ginamit ang hashtag na #InGodsPerfectTime. Sa sumunod na post ay nagbahagi siya ng snaps sa masayang kaganapan, caption niya sa post: "It took nearly a decade, but it finally happened in God's perfect time. While we were on vacation in Alula, Saudi and enjoying a night filled with love and laughter, I never expected this beautiful moment to happen. It was indeed the greatest surprise of my life." Binati ng mga fans at kapwa celebrity si Almira kasunod ng kanyang anunsyo sa pamamagitan ng comment section. Binati rin siya ng anak na si Alyssa Muhlach. Si Almira, dating miyembro ng That's Entertainment, ay dating kasal sa dating basketball star na si Bong Alvarez. Ang mag-asawa, na naghiwalay noong 2011, ay may tatlong anak na babae, sina Alyssa, Ila at Ina.